Bakit nga ba tayo kumakatok sa kahoy kapag meron tayong nasabing hindi maganda? Totoo kaya ito? Mga kapatid, ang paniniwalang pagkatok sa kahoy upang maiwasan ng malas ay nagmula pa noong panahon ng sinaunang pagano. Pag sinabi nating mga pagano, ay sila yung mga taong sumasamba sa anito o mga Diyos-Diyos. Pinaniniwalaan nila na ang pagkatok sa kahoy o knock on the wood sa Ingles ay upang makontra nila ang masamang bagay na hindi nila sinasadyang sabihin. Halimbawa na lang, kunwari, meron akong sinindihang isang patimpalak at sa sobrang kaba ko ay napasabi ko tuloy, o wala na, talo na ako dito. At dahil hindi ko ito sinasadyang sabihin, ay agad akong kakatok sa kahoy upang makontra ko ang aking mga sinasabi. Ang paniniwalang ito ay buhay na buhay hanggang ngayon kung saan marami pa rin sa ating gumagawa nito upang makaiwas sa malas. Pero alam niyo ba mga kapatid, ay kabaliktaran ang mga sinasabi ng ilang conspiracy theories patungkol sa pamahiing ito. Ayon sa kanilang pananaliksik, ay malas daw ang pagkatok sa kahoy dahil napag-alaman nila na ang practice na ito ay nagmula pa noong Roman Empire kung saan sinasabi nilang may nakatirang espiritu at demonyo sa loob ng mga puno. At totoo nga, karamihan naman sa ating mga gamit sa loob at labas ng bahay, katulad na lamang ng pinto at lamisa ay galing sa kahoy na basically ay galing din sa mga puno. Ngayon, sa tuwing kumakatok daw tayo sa kahoy, ay tinatawag natin ang mga espiritu o demonyong nakatira sa loob noon na tuparin ang ating kahilingan na hindi natuloy ang masamang bagay na ating sinabi. Ayon sa kanila, hindi raw ito maganda sapagkat nagkakaroon tayo ng koneksyon sa mga espiritong ito na hindi dapat. Hindi rin daw natin alam na baka mamaya ay may kukunin silang kapalit doon sa pagtupad nila sa iyong kahilingan. Gaya ng mga sinasabi ko kanina, ang pamahiing patungkol sa knock on the wood ay talamak hanggang ngayon lalo na dito sa Pilipinas. Kung titingnan natin ay parang naging parte na ito ng kulturang Pilipino na sa aking palagay ay mahirap nang mawala sa ating buhay. Kung hindi ka naniwala ay magandang irespeto mo na lang ang mga taong talagang naniwala sa mga itong bagay. Ikaw kapatid, kumakatok rin ba sa kahoy kapag may nasabi kang hindi maganda?